Sa mga sasakyan dyan, motor at mga bisikleta, kung alam nyo to sa may Rufino, yung may bollard, saka may tali, bawal mag-counterflow dyan. Dahil may nanguhuli na dyan. Nanguhuli yung mapa. Okay? Kung nakikita nyo tong arrow, yan yung papuntang Valero. Yung sa kabilang side naman, papuntang Ayala Avenue. Huwag kayong ka-counterflow dyan. Sigurado, pag natsimpuan kayo, huli. Marami ang ano dyan eh, nalilito. Dahil sa bollard na yan. Doon sa unahan kasi, walang signage. Kaya bago kayo pumasok dyan, tingin-tingin muna. Baka mamaya pasalubong na kayo. Matsyempuan kayo dyan, huli. So, yun lang. Ingat-ingat na lang.